Patay, ano naman kami magkabahan? Ako yung kapaliwanag. Papatigas ko niya 58.
Wala na kung tako yan. Wala na yan.
Makadili siya ng kaunti. 56 ang tawad yun. Sabihin, 2,000 niya pagkatay.
Pare-pareho naman tayo marunong sa ayop eh.
Oo.
Ah, ay garneo, magkano mo dati ito?
Kaya lang eh,
Magkano mo dati ito sa tawad niya 56?
ako mag-aalaga niyan eh.
Ikaw ang bumili niyan, lugi tayo. Anong decision mo?
Bigyan na si...
Malaking baka. Bawasan nyo. Boss, bata ho, matalaw, mahaba, malaki.
Boss! Naan po yan, talagang kabibili ko kay Busing.
Tunay na tunay mo. Tunay mo na kuya.
Magkano mo ba tigas? Ito kami ay masok.
Hindi pa naman tinatawaran. Ay, hindi naman kami kasundo.
Di pa kasundo, 5-6 na tabi rin ko ng 8.
Patay, ano naman kami magkabahan? Ako yung kapaliwanag. Papatigas ko niya 58.
Wala na kung tako yan.
Ay, makadili siya ng kaunti.
Wala na yan.
56 ang tawad yun. Sabihin, 2,000 niya pagkatay.
Pare-pareho naman tayo marunong sa ayop eh.
Oo.
Ah, ay garneo, magkano mo dati ito?
Kaya lang eh,
Magkano mo dati ito sa tawad niya 56?
ako mag-aalaga niyan eh.
Ikaw ang bumili niyan, lugi tayo. Anong decision mo?
Bigyan ng sitting. Dumating ba kaya ng sitting?
Oh, sige, 1,000 ho, city.
Sitting.
Ay, wala lang, ganun na lang.
Sige.
Sige, lugi 1,000.
Aalagaan naman yan eh.
Sige.
Lugi na naman.
Lugi na 1,000.
Ayaw.
Sama na mo nga ni Kuya, oh. <laughs> Lugi ni 1,000. Yan, 56,000.
Kaya natin, baka mamaya wala na. Pagkabayad eh. Baka pagkabayad mo, wala mo ng baka.
Malaki yung inahin to. Oh.
Ayaw tumawad sa akin.
56,000 ang
Wow.
pagkabili.
Epet ko lang yan.
Ayan. Malaki yung inahin. Ayan.
Bumabayan na eh.
Ay, sig, yung mahabang, ay, ay, mo na nga na, yan, matalaw.
Inahin, inahin, kuhanin mo.
Yan ang bata. Ang anay.
Para makita.
Oh, malaki yung baka yan. Oh, tingnan ninyo.
Sige pare, lapitan mo, lapitan mo. Lapitan mo.
Siyempre naman, ho, tatay, garne yung magulang. Eh, siyempre naman, alam naman ninyo, mas malaki alam.
Ay, di kahit ko na lapitan. Magkano halaga mo?
Yan.
Ay, yung malapit na ho, 78.
Oo.
Oh, malaki naman ho talaga, mas malaki.
Patabay lang ang amin eh.
Ay, malaki, malaki yung baka rin, tingnan ninyo. Marinig kayo.
78,000.
Pagka nagdadala ka na
Malaki nga naman na rin.
Oh, yo.
Yes.
Malaking baka. Ayun, yung harap ng malaking baka, oh.
78 binibigay. Ang laki ng baka.
Bawasan nyo. Boss, bata ho, matalaw, mahaba, malaki.
Boss!
Sabi nyo. Kahit na ano.
Ayan, dumami na yung ano.
Tatay! Bibigay ko lang sa inyo ng 54. Limang buwang alaga. 54 ha.
54,000 binibigay. Dumalaga. Ang laki.
Ayan, yung kalbaw! Kalbaw!
Ako'y nalilito na kung nasaan na yung buyer. <laughs>
0968
Oh, kung balat. Yan, malaki-laki yan pare. Bata-bata din yan. Malapit ang presyo.
Doble na ako sa 8.
68 30 70 70 7.
Napakamura nito. Oh!
66,000 binibigay.
Pinanghali na nga kami.
Boss,
Mas kaya dami rin
Sarili ko ba?
Gusto ko yung dala na. Kaya natin na yung mga dala na.
Ngayon pala, pag-ariinahin ha. Pinama ko na nga.
Binibigay ng 76,000. Ito ba kanila Sir Charlie Manalo? Ayan, malaking nanay. Big Mama, mag-ina. Ayan, oh. Kapag na pataba mo to ng matabang mataba, tubo ka na. May tubo ka ng anak.
Ay, may isa na tawag ko na rin. Kaya pagka binulto mo, makakamura ka na.
Ganda ng anak. Binibigay ng 105,000.
Eh, doon na lang po. Gagastusan pa po yan eh. Oo, may gastos pa po yan. Talagang... Ang akin guys, diniritsa ko na yan, 100. So, akin 100, oh, ayos oh.
Kita kapiter,
100 talagang ayan eh.
ito, palo pa, kahit dalawa hindi lalamang.
Ay, yung ganito na lang po. Maganda na po ay tinawag ko sa inyo dyan.
Diyan.
Maganda na po yung tinawag ko sa inyo eh.
Eh, hindi, maganda nga.
Magmula pa dito hanggang sa amin, gagastusan po po yan.
Galing mo.
Oo, aalagaan, yan naman ay aalagaan.
Ang akin nga, bakit galing siguro, galing na ginagasto, galing Pangasinan. Kaya gastos ko yung 2,000 sa mundo. Kaya may dalawang wala. Nakaminos sa kanya, sa akin, wala na isang tataragin na dito.
100 po yan, talagang mabibili ko kay Busing.
Hindi ka mapakiulit ko na aking mag-
100 ang tawad dito sa dalawang baka.
Baka yung mga
Ayan.
No.
Oh, mga
Walang. Okay.
Eh, ano?
Hindi.
Itatali na.
Patitingnan ko lang ang dalawang baka
Ay, tama na ho yan. Pagbibigay niyo 100, hindi kami niya ng iba. Gagastusan pa ho namin yan eh. Hindi tubo.
Magkano po sir bilhin nyo? Magkano po bilhin nyo sa mag-ina?
101.
101. Nagdagdag kayo ng 1,000.
115 ang halaga.
Okay ba nagba-vlogger dito?
Tinanong ko na po yung kanina. Opo. 101,000. Kanina ito ay 115,000. Nakuha nila ng 101,000. Ayan. Sa tinagal-tagal na trato, ayan, nakabili rin sila.
Ayan, yung hawak niya. Ano yung babae lalaki?
Babae, matras.
Magkano yan?
48,500.
48,500.
Patayin.
48,500. Matapang oh, tingnan mo naman oh. Kung tatalo na. Ito ay isang, oh, dumalaga. Maganda klaseng dumalaga ito. Magkano yan, Toy? Toy, magkano yan?
Ato lang sa 30.
Patong sa 30, dumalaga. Mura naman. Ayan. Ito, napunta dito yung Holstein. Ayan. Magkano ba kabili, sir?
Ang gusto ko ay patong sa 10, ang tawad ay bawas sa 10.
Oh, 10,000. Mas mura ito. Oh, ang gusto ng may-ari ay patong sa 10,000.
Parang kambing.
Ang gusto ng buyer ay below 10,000. Ayan. Anong lahi yan, sir?
Holstein.
Ah, Holstein. Ito yung pinakamura ngayon. Nakakala ko yun nandun kanina eh. Ito yung pinakamurang baka na natanong ko ngayon. Ito si sir, yung may-ari ng Holstein na yan na 10,000 ang halaga. Ito yung may-ari. Sir, kung halimbawa meron po tayong viewers na gusto magka-interest niyan, pwede po ba kayo magbigay ng contact number?
Oo, 0939-749-3632.
Pangalan niyo po?
Oliver Orola.
Bukod po ba sir, meron pa kayong iba pang baka bukod dyan?
Meron pa, madami pa.
Ah, meron pa po kayo. Sa mga gustong ano, mag-message lang kayo at itatag ko po sa kanya yung number. Oh, for pick up. Saan po ba, sir?
Iya,
Sa Lipa. Oh, sa Lipa daw. Ayan. For pick up lang daw. Bibigay ng 10,000 ano. Ito ay baka ni Sir Charlie Manalo. Ayan, ito yung may-ari. Magkano to, sir? 58 ibibigay na. 58,000, bigayan na. Ito, 115 mag-ina. 115,000 mag-ina. Ayun yung anak sa baba. Ito ganun din. Ayan. Ito, ayan ang anak niya. Ayan. Babae. Babae na. Malalaki na yung anak. Nakatali. Tapos ito 115 din, mag-ina din. Malalaki na yung mga anak niya. Ayan, oh. At saka nanay ito. Wah. 105. Ay, 105. Ah, mas malaki pala itong isa. Ito, 105. Ito yung nanay. Ayan, eh. Ayan yung mga baka ng mga inahin. Ayan.
Marami silang mga available ng mga baka ngayong mga mag-ina, tsaka
Kalabaw tsaka mga huwag mo nang papatala ng mahina katawan, yung mga bayan.
ayan oh. Cute na mga anak. Ito din mag-ina. Ayan, mag-ina. Toy, magkano to?
Patong sa 55.
Patong sa 55. Inahin na?
Dumalaga.
Dumalaga pa lang?
May gasta.
Oh. Oh, ayan.
May gasta na.
May kasta na. Ah, mukhang malaki ang tiyan. Ayan. Patong sa 55. May kasta na. Ibig sabihin, buntis na. Ayan. Unang anak ano? Unang anak. Eto. Patong sa 45. Dumalaga rin. Dumalaga rin. Patong sa 45,000. Dumalaga rin. Mura ngayon ng mga dumalaga. Ayan. Marami silang mga, ayun pa. Ayun isa. 7, patong sa 70 naman. Medyo malaki siya. Patong sa 7. Ito kay Kuya, oh. Sir, nabili nyo na po. Nabili nyo na. Magkano po ang presyo, sir?
7, di tamo ito na.
20 mil? 20,000. May lahi, no? Mistiso, no? Oh, may ulo, oh. 20 mil.
Wala eh.
Ayan.
Ano sabi ko? Magkano ba sabi ko sa baka?
Mistiso na siya. Ah, torete. Mistiso na siya. Gawa ng maganda ulo niya eh. Pogi. Ayan. Ito din babaeng baka. Ayan. Matangkad. Medyo may lahi na siya.
5 cm.
Ayan, matangkad.
Pare, bahala ka na to, mahal din. Ay, aray buka. Oh. Kunin mo na.
Nabili niyo na po, sir? Nabili niyo na po? Hindi pa. Magkano po, sir, presyo?
22 daw.
22. O, 22,000 naman to.
22 halaga.
Pero matangkad siyang baka. Ano na, may lahi siya. Tinan niyo yung tainga niya, oh. Ayan. Malaki ang tainga. Ayan. May lahi na siya. 22,000 ang halaga. Babaeng baka. So, dumalaga. Payat lang siya. Patangkad naman, oh. Laki ng paa. <laughs> Lugi daw dito may-ari.
Ala, utang na eh. Sa 62 nga, hindi ko makabibigyan ay.
<laughs>
Pare.
Galit sa iyo eh.
Ay, pare maninipa.
Ayaw sa tawad nyo.
Galit sa iyo eh.
Kaya nga. Record ko na.
Galit. Ayan. Buti maliit lang.
Paano ito maalpasan sa atin kung kami maninipa?
Ang galing manipa, no?
Maalpasan ko ito sa atin lang.
Ito, inahin din. Malaki inahin.
Ubos na bayan. Yo.
Ay, pare, ma'am.
Ano ko ikaw na naman ko? Lapisyaw!
20 ang presyo. Ayan.
Baka malilipa, oh.
20 ang presyo, tapos tawaran ng 14. Itong isa. Mabebenta na yan, kuya. Maraming gusto eh.
Ay, labisyaw lang.
Ah, binibigay 19. 19,000.
Ay, social media. Tawag kasi. Hindi na may bigyan ng
Nasa mo ka na light?
20!
Ako. Bawas na kinsay, kuya.
Binibigay na.
Kuya, bawas na konti sa kinsay. Yusef, yan.
Ayaw. Tawad ay bawas sa 15. Binibigay 18,500. Ayan, sir, magkano yan? 63,000. Ay, malaking inahin na. 63,000.
Sinabi na rin pa.
Lapad. Ay, matangkad.